Sa ilang sandali na lang po ay papasok na si Manny Pacquiao upang harapin ang mga tanong at alegasyon na siya daw ay positibo. Manny, totoo ba?
Manny,
Gumagamit ka daw, Manny? Totoo nga, positibo ako. Matagal akong gumagamit para bumilis, tumapang, at lumakas. At ngayon, ibubunyag ko na kung ano ang sikreto ko. Buboy, abot nga, please. Malunggay! Ngayon, nasa States!
Ang paborito kong energy drink, pwede niya rin subukan. Tindi ng sipa, sarap ng lasa.
Any questions?
Manny, Manny, nakatulong ba ito sa music career mo?
Sampulan kaya kita? Walang tago.
Ayos.